Hello, magandang umaga mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning po sa inyong lahat. Agoy, itong dating broadcaster ng Abaya CBN. Aba eh, ang daming nalikom na pera mula sa PCSO. <laughs> Ay, membro na ni Liza Marcos <laughs> at saka ni Milyonaryo Robles, si Jay Ruiz. <laughs> Ayon kasi sa politico.com, <laughs> ito nga no, para daw nanalo sa PCSO sweepstake or Lotto. Ayun, <laughs> ito, ilang buwan bago itinalaga or italaga bilang Communication Secretary ang kumpanyang co-founded ni Jay Ruiz, dating ABS-CBN reporter, ay nakabingwit ng hindi lang kundi isa, dalawa malaking kontrata mula sa Philippine Charity Sweepstake. Wow, palakpakan. Na may kabuuang halagang 206.52 million. At hindi lang yan, may binulgar pa si Maharlika mamaya yun. So sabi pa dito, isang notice of award na may petsang Oktubre 30, 2024 na nakasungkit umano ang Digital 8 Incorporation kasama ang International Broadcasting or Intercontinental pala Broadcasting Corporation ng 178.5 milyong kontrata para sa Santo Production at TV transmission ng PCSO, Lotto Draws at iba pang laro. Ayon sa dokumentong nakalap ng Politiko, si JB Ruiz ang kinatawan ng Digital 8, isang kumpanyang nakabase sa One Global Place, Bonifacio Global City, Taguig. Tila hindi pa doon nagtapos ang swerte ni Jay Ruiz. Wow, palakpakan. Kasi, isa sa umanong hiwalay na Notice of Award noong December 20, 2024, nakuha rin ng Digital 8 ang isang 27.552 milyong kontrata mula sa PCSO mula sa production at placement ng digital promotional videos. Wow, talagang Jay Ruiz. <laughs> Isa ka na rin kurap.
At ang kasama daw nito na pumirma sa kontratang ito ay si Romel Miranda, presidente ng Digital 8 at dating tagapagsalita ng National Capital Region Police Office or NCRPO. Si Miranda na ngayon ay tatakbo daw bilang konsehal sa ikalawang distrito ng Maynila at magugulat kayo dito ha. Ay minsan na umanong naiugnay sa 2012 pagdukot at pagtsugi sa isang Pilipinong Chinese na negosyante. Sabagay, kung si Bongbong Marcos nga, binoto natin na isa palang bangag ngiwi. At ang pamilya niya, eh, diktador, mamamatay tao, magnanakaw, binoto nga natin. Eh, paano pa? Hindi susunod itong mga tiwaling mga tao sa gobyerno na ngayon tatakbo bilang mambabatas or magsilbi kuno sa gobyerno. Ah. So ayon dito, mahaba-haba to, no? Bukod kay Ruiz, kabilang din sa mga co-founder ng Digital 8 si Ana Puod, dating general manager ng PTV, na ayon sa mga ulat ay maaaring bumalik sa network ay ngayon ang kanyang business partner ay namumuno na sa Presidential Communications Office. Palakpakan. Nagsama-sama na ang mga putang inang mga buwaya. Magugulat kayo dito, kaya pala si Boss Toyo, eh, makamarcos na dahil dito. So, yun ah. Swerte rin, nakajackpot noong 2024 nung inilunsad ng Digital 8 ang D8 TV sa isang free-to-air television channel na may mga programa mula sa third-party producers tulad ng Gingging Network ng Boss Toyo. <laughs> Gingging Network ng Boss Toyo at Island Living Channel. Sa dami ng pumasok na kontrata, tila hindi lang sa PCSO Lotto Draw may nananalo, pati na rin sa media deals. Ngunit habang tinatanong ng ilan kung paano tumindi ang swerte ng Digital 8, ang tanong ng marami, may kinalaman kaya ang paparating na appointment ni Jay Ruiz sa kanyang swerte? Yung kumpanya, yes. Sa ngayon nga eh, Appointed na nga siya, di ba, bilang secretary din dyan. So ayon dito kay Maharlika sa Buldiakan sa kanyang Facebook account, PCO Jay Ruiz, ito, truthful fact, na kumamal ka ng 178.500 million sa PCO o PCSO kasama si Mel Robles. Allegedly, magkasusyo pa kayo ni Mel Robles sa isang art gallery along Katipunan Avenue in Arton Street, Quezon City called Centro Artista. Ayon sa Puting Ahas, di umano front for money laundering through expensive art dealings ang racket ninyo. Ay. Jay Ruiz, manang-mana ka doon sa may-ari, sa amo mo sa Abaya CBN. Tapos ngayon ay dito din sa <laughs> kay Palaka at saka kay Mel Robles. <laughs> Ay, mga mandurugas ang mga putang ina. Magpaliwanag kayong dalawa ni Langka. Ay, hindi man yan magpapaliwanag. Wala man yung paki. Yung paki nila ngayon, pera, kung paano sila magkamal. Lalo na ito si Jay Ruiz sa pira ng mga tayador sa Pilipinas. Magkasabwat ba kayo? Yun ang tanong ni ano dito, Maharlika. Oh. Mga palangga, tayo pong mga vloggers at kritiko ng ang pupuntiryahin ni Jay. Ruiz, PCO, na magpapakalat ng fake news, pero ang Julol may nakamal palang milyon-milyon sa PCSO at inililihim sa taong bayan. Ito yung mga dokumentong nakalat ni Maharlika na ayan oh, pinakita dito. Ayan. Ayan, may binilugan dyan na yelo. Ito yung pangalan dito ni JB Ruiz. O, ito pa. So, Jay Ruiz, putang ina mo ka, magpapakalat ka, titirahin mo ngayon yung mga vloggers na Duterte supporters at sasabihin niyo, nagpapakalat ng fake news. Ikaw pala, nagkamal ka pala sa kaban ng bayan, potragis ka. Kapal ng mukha. Walang kasing kapal. Diyos ko po, naman oh. Hindi mo yan madadala, Jay Ruiz, sa kabilang buhay. Ipambabayad din yan doon sa crematory kung mamatay ka para masunog yung katawan mo at kaluluwa.
Ang kakapal ng mga mukha ng mga putang ina, lalakas ng loob, magsasabi mga fake news yung mga Duterte, yung mga maiingay ngayon dahil sa administrasyong bulok na tungiwi, bangag, dugyot, walang toothbrush. Tapos ngayon, kayo-kayo lang pala dyan ang nagkamal sa kaban ng bayan, hayop kayo.